So gala muna kami guys, Seaman's Club guys. Ayun yung mga mga violators kayo. Ngayon sa gate guys. Check yung mga mukha namin guys. So yan lahat mga Pinoy yan. Uh, pasyal-pasyal muna kasi puro na ng trabaho, mabuang kami sa loob guys eh. You guys, unsa man imong driver guys, mura magmamatay. No? Ayun guys. Wa pa man siguro ni magminyo. So dito kami ngayon sa Le Havre guys, France. Pasyal muna kami dito sa maliit nilang syudad. Ma-refresh man lang ang aming isipan. Ayan guys, kasama namin yung mga, ayan sa likod, mga nagagandahang lalaki. Ayan, pero ah, tsinelas pa yung gamit na brake niya, no? Mm. La. Mm. Ayaw ko, ayaw ko, ayaw ko, ayaw ko na. Seaman's Clubs kayo dito sa Le Havre, France. Nasa ano dyan eh. Uh, Seaman's Club, welcome Seaman's Club, Le Havre. So ito yung pinaka-entrance. So dito guys, uh, makalibre ka ng wifi rito and makabili ka ng uh, mga souvenirs like t-shirts, mga keychains, rip magnet. Meron din silang mga kuwan dito guys, mga servisa like beer kung gusto mong uminom. At kita nyo naman oh, itong mga picture na ito sa mga sari-saring pira guys. Iba-ibang uh, national yan, pero karamihan dyan mga Pilipino. Ayan, nag-iwan sila ng isang souvenir na nakarating sila dito. Ito naman si Idol, nagsulat sa pangalan niya bilang nakarating siya rito, si Brother Eric.
Ano yan, Yorski?
Shout out Brother Eric. Uh, ayan siya, isang Koreano yan guys. Oh.
Yan. Ito yung mga t-shirt nila. Gusto mo ng shampoo, sabon, deodorant, and so on. Uh, pero mostly mga souvenirs lang nandito. So kagaya nito, oh, mga keychain. Isa yan dito sa loob ng Seaman's Club dito sa Le Havre, France. And uh, ditong side, meron silang mga bicycle dito na pwede mong rentahan o pahiram ng libre. Meron din silang sopa na masarap upuan guys, oh. Palaruan, uh, para tanggal ng inip. Alam mo naman buhay sa barko guys. At ito rin yung counter uh, nila. Kung saan dyan mo mabili yung uh... So ayan guys, lakad-lakad muna kami sa labas. Gawa ng uh, summer ngayon. Tingnan natin kung anong doon sa labas. Mabili, makabili man lang tayo ng pabango doon na murahin. No? Ah.
Last voyage. Si ano ba? Si Ernie ba?
So ito na yung uh, city nila guys. Pasyal. So mamaya daw maraming mga live band yan gawa ng uh, music. Ano daw nila ngayon? Music pista. Diba? Lahat ng mga uh, mga tindahan dyan maglabas ng mga music. So yan mga kasama natin guys sa barko. Nagaliw-aliw lakad. Tingin na nga mabila na pabango kasi maganda pabango dito guys eh, pag uh, magustuhan mo. Murahin lang siya pero maganda na. <laughs> So ditong area na ito, ito yung uh, monument dito na may nakasulat na resistant deportation, no? Deportation. Ganda ng sikat ng araw ngayon. Talagang uh, maramdaman mo yung uh, pasamir na dito sa Europe. Kita mo, pati yung mga seagull naliligo na rin guys dahil uh, gawa ng nainitan sila. So sige guys, once again, maraming salamat po sa pagpanood sa ating uh, content. Naway uh, okay lang po kayo dyan sa atin sa Pilipinas. Ingat po tayo lagi and uh, God bless po sa lahat. Thank you.